Will you lift me up?
Ito mga kapatak, magtatanong po tayo kung anong lugar na po ito. Dito po sa anong barangay sa Infanta, Quezon. Mga patak ito. Estudyante siya. Oh. Ito mga patak ko. Yung kakausapin natin. Hello boy! Anong lugar to?
KM90 po.
Ano?
KM90 po.
KM90?
Opo.
Ah, sakop siya ng Infanta, no?
Opo.
Ah, pumapasok ka ba?
Opo.
Anong grade mo na?
1 po.
1? Ilang taon ka na?
11 po.
Bakit? Bakit grade 1? Di ba dapat 11 nasa grade 4 na hanggang grade 5, no? Ba't na-delay ka sa pag-aaral?
Opo.
Anong dahilan?
Kasi po nandun po kasi ako sa Infanta po nag-aaral. Eh, pupunta po kasi si Papa ko din sa malayo po. Eh, hindi po natuloy. Eh, hindi po kasi kami nakapasok. Kaya natanggal po ako sa pag-aaral.
Ilan? Bali nahinto ka ng matagal na panahon, ano?
Opo.
Ano trabaho ng papa mo?
Ha? Magtatabas po, tsaka
Ah, nagtatabas siya ng mga damo.
Opo, tsaka po nag-ano rin po siya ng mga semento.
Saan ka nag-aaral?
Ha? Laguna po.
Laguna?
Opo.
Ah, yung likod lang dito. Bali Santa Maria.
Dito po lang.
Ah, okay, okay. Pero ano, grade, 11 taon ka pero grade 1 ka pa lang. Pero gusto mo talaga mag-aral. Yan ang iwawala mo sa'yo, ha. Ang pag-aaral. Ituloy mo lang yan. Boy, anong pangalan mo?
John Lloyd po.
Ano?
John Lloyd po.
Ano? Limwe?
John Lloyd.
John Lloyd.
Opo.
Ah, John Lloyd, pag may pagkakataon, ha. Panghawakan mo yung pangarap mo, magtuloy ka sa pag-aaral, ha.
Opo.
Mas maganda may pinag-aralan. Ngayon, ganito yan. Pag nakapag-aral ka, makakakuha ng trabaho. Tapos, matutulungan mo ang pamilya mo. Basta tuloy mo pag-aaral mo, huwag mo ititigil yan. Yan ang panghahawakan mo, ha. Ngayon, ano ba gusto mong pag nakatapos ka, ano pangarap mo sa buhay?
Tulungan po mga magulang.
Ha? Ah, tutulungan mo mga magulang mo. Yan, tama yan, ha? At ito, at lagi ka susunod sa mga magulang mo kung ano yung bawal, sundin mo, ha. Ngayon, pumasok ka. Magkano man baon mo dyan, Lloyd, sa isang araw?
Ano po, 20 po.
20 pesos, nagkakasya naman doon. Ilang oras ang pasok mo?
Ha? 11 po ako lumalabas.
Ay, 11 ka lumalabas. Ang uwi mo?
Ha? 11 rin po.
Ah, sige, sige. Basta yung pangarap mo, tuloy-tuloy mo yan, ha.
Opo.
Magkano baon mo sa isang araw?
20 po.
20 pesos. Ngayon, bibigyan ang baon mo pang siguro, pang isang buwan na to, ha. Basta pagbuti pag-aaral mo, ha.
Opo.
At huwag kang papayag na hindi ka makakatapos, ha. Pag-aaral mo lang, ano.
Pag-aral lang ang panghawakan mo sa buhay ha.
Opo.
Tapos, oh, ngayon, baka may masasabi ka pa, wala na.
Ano po?
Wala na. O, basta mag-aaral ka na mabuti ha.
Opo.
Pag nakatapos ka, tulungan mo ang magulang mo ha. Ngayon, bibigyan kita ng baon ha. Okay. Ito, baon mo pag may pangangailangan ka.
Po.
O mga notebook, bibili ka. O, ito, ito, ito. O, ano masasabi mo kay Supremo Team KapataK ha?
Salamat po.
Basta pagbuti mo pag-aaral mo, ilang panghahawakan natin ha. Makatapos ng pag-aaral. Johnloyd ha.
Opo.
Okay, sige, salamat sa... Sige, bye-bye.
Tara na, tara.